Palad kayo. Napakapalad natin dahil uh, itong nakaraang napakalakas na ulan na bagyo. Akala natin ay isang monsoon rain lamang. Itong uh, anong pa no? Carmina ba yun? Carina. Yung Carina. Eh biglang naging super typhoon. Mabuti na lang at uh, tayo'y naging handa. Naihanda natin yung ating mga yung mga floodways na hukay. No, kung hindi, nilubog na naman tayo ng katakot-takot dito sa ating lalawigan. Sa totoo lang, yung inabot ng uh, Rizal, ng Bulacan, ng Pampanga, grabe. Talagang kalunos-lunos ang inabot ng ating mga kababayan doon. Kaya sa pagkakataong ito, siguro dapat eh, pinagpapa, nagpapasalamat tayo malaki sa ating Panginoon at hindi tayo nasapul dito ng ganong katindi sa ating lalawigan. Pero well, uh, as of this time, no, uh, this is not the time para tayo mag uh, finger pointing, ano, magturuan. Ito ay uh, panahon ngayon ng pag, uh, pag-aksyon, pagtulong sa ating mga kababayan. Pero by Tuesday, magkakaroon tayo ng investigation sa Senate, magkakaroon tayo ng hearing regarding dito sa flooding problem na nangyari, nitong pagbaha. No, uh, basta't uh, umasa kayo na ilalabas natin talaga kung ano yung uh, tunay na problema. Uh, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magalit. Basta isipin natin dito kung ano talaga yung uh, solusyon sa pagbaha.